Dapat po managot ang dapat managot dito. Kung sino pong may kasalanan, kung sino pong nasa likod nito ay dapat managot. At dapat po proteksyonan natin ang ating mga media. Lalong-lalo na po yung mga media na naghahatid po ng tamang balita. Sila po yung mga frontliner rin po natin nung panahon ng pandemya. Sila po yung humaharap, nagdadala ng mga latest na mga news. Dapat po proteksyonan po natin ating mga media. And in fact, during the time of former President Rodrigo Roa Duterte, meron po siyang kinreate na task force on media security para pangalagaan po ang seguridad ng ating mga media personnel. Lahat po ng tri-media, manunulat, radyo, telebisyon, proteksyonan po natin sila. So, kung sino pong nasa likod nito, dapat po managot at mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng media personality na si Mr. Percy.